Nasa mahigit 150,000 mushroom fruiting bags ang naipagkaloob sa mga Novo Ecijano sa taong 2024 mula sa Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa pamumuno nina Governor Aurelio Matias Umali at Vice Governor Doc Anthony M. Umali sa pamamagitan ng Ako ang Saklay Organization ni Father Arnold Abelardo.
Ito pong taong 2024, mahigit na 150,000 mushroom fruit bags ang aming naipamahagi sa pamumuno ni Gov. Oyie, nila Vice Doc Anthony Umali, Ma'am Cherry, at katuwang din po natin dyan sila Kuya Lemon. Ang buong provincial government ng Nueva Ecija, kapartner po ang Ako ang Saklay. Bawat bayan, barangay ating pong pinuntahan at mahigit na 2,500 families and individual na persons with disabilities, mga nanay, lola, lolo, ang nabigyan natin ng kabuhayan o livelihood sa bayan ng Santa Rosa, ng Palayan, ng Muñoz, San Antonio, Cabiao, Zaragoza, at marami pang ibang bayan at barangay.
Ayon kay Father Arnold Abelardo, nagsimula ang mushroom project sa pagitan ng Provincial Government of Nueva Ecija at Ako ang Saklay Organization nang makita ni Governor Oyie Umali ang mga women farmer na kanilang sinanay na magtanim ng mushroom at nangangailangan ng tuloy-tuloy na pagkakakitaan. Nagdesisyon ang gobernador na sila ay suportahan at gawing programa ang pamamahagi ng mushroom upang makapagbigay din ng karagdagang pagkakakitaan sa iba pang mga kalalawigan at makapagdulot ng masarap at masustansyang pagkain sa hapagkainan ng pamilyang Novo Ecijano.
Ang Saklay po ay mayroong kaming project para sa mga kababaihan at itong mga kababaihan po na ito na walang trabaho sa tulong po ng DTI, ng TESDA, ng DOST ay na-train po natin itong mga kababaihan para magtanim ng mushroom. Nakita po ni Gov. Oyie ito na yung mga women farmers ay naghahanap ng trabaho. Kaya ang ginawa po ay ginawa itong bahagi ng project. Tinulungan po ng equipment, ng mga kagamitan, ng panalangin at suporta para na nun maipagpatuloy itong project na ito na halos mahigit 10 hanggang 20 ang nagtatrabaho din sa mushroom production natin na nagtutulong-tulong para meron silang dagdag kita at dagdag kabuhayan.
Dinagdag din ni Father Arnold na bago magtapos ang 2024 ay nakapagpamahagi pa sila ng 30,000 mushroom fruiting bags sa mga mamamayan ng Santa Lucia Old Zaragoza, Nueva Ecija na kinabibilangan ng mga PWD, mga kabataan, senior citizen at iba pa. Ito ang kumumpleto sa kabuuang 150,000 mushroom fruiting bags.
Nagpapasalamat kami sa Diyos at dahil dumating nga po yung biyayang ganyan, eh di meron po kaming Pagkakalibangan at pagkakakitaan kung pwede pa, saka makakatulong po sa mga anak, kapitbahay na pang-ulam. Papasalamat po kami kay Gob Umali dahil sa kanyang programa. Kami po ang napiling baryo na talagang nangangailangan po.
Malaki pong tulong dito sa amin. Dahil kumbaga, yung iuulam na may maibebenta pa kung sakasakali. Maraming maraming salamat naman po sa pagkakaloob sa amin ni Gob, si Gob Umali. Siya po ay malaking maitutulong sa aming mga maliliit.
Siniguro din ni Father Arnold na ipagpapatuloy sa taong 2025 ang pamamahagi ng mushroom fruiting bags sa mga Novo Ecijano sa iba't ibang dako ng Nueva Ecija. Pasasalamat sa mga natatanging leader ng lalawigan ang ipinaabot ni Father Arnold Abelardo kina Governor Aurelio Matias Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali na mga kapartner sila sa isang makabuluhang proyekto.
Kaya po ang ating pasalamat kay Governor Oyie Umali, kila Vice Doc Anthony Umali, dahil po sa inyong proyekto, dahil po sa inyong leadership, marami ang ating mga minamahal na Novo Ecijano ang nakatanggap at nakinabang at ngayon ay umaani, kumakain ng mushroom, nagtitinda ng mushroom, dagdag para sa mga kabataan, para sa kanilang baon, dagdag para sa kabuhayan ng mga nanay at tatay na kuminsan ay dumadaan sa pagsubok. Yan po ang tatak ng Alagang Umali at tayo nagpapasalamat at nakapareha po natin sila para sa isang tapat at mapagmalasakit na paglilingkod.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Gina Magsanoc nag-uulat para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.